Ito naman yung gate. Hindi pa tapos, pipinturahan pa yan. Ayan ang aming sliding gate. Hi guys, yan yung gate namin. Sliding gate. <laughs> Nagpi-film mga asawa ko. Ayan guys, oh, yung gate namin, nakabit na kanina. Tingnan natin. Sliding gate ito. Ito yung exit. Ayan, may gate na kami. Masaya ako at nalagyan na ng gate. Hi guys, good morning. Ngayon lang uli ako nakapag-vlog. <laughs> So ito yon. Nabisi kasi ako sa pagtatanim ng mga halaman. Bumili ako ng bagong bougainvillea. At tsaka guys, oh, malaki na yung nyog ko. Hmm. Bongga na. Hindi na siya papaawat. So yan mga, ito bago kong bili, bougainvillea kong matangkad. Ito nilipat ko sa paso. Ito mga bougainvillea ko. Bumili rin ako niyan, no.
So marami akong tanim. Kaya busy ako. Ito ililipat ko pa lang pero itanim ko yan sa lupa. Ito maganda to, pang welcome daw yan. Ito pa, marami pa.
More and more flies coming.
Nagtanim din ako ng mga ano oh, mga dahon ng sibuyas. Yan. Ang aking tuya. Malalaki na ang tuya ko. Tapos meron pa akong mga rose dito oh. Ang tagal magbulaklak pero itong isa tsaka yung isa pa ay nagbulaklak na. Sinusundan ako ng pusa. Takot ako. May pusa kami oh. Punta naman tayo dito sa loob ng bahay. So ito na yung sala namin. Nalagyan na ng kesame. At saka napinturahan na siya. Napinturahan na siya ng white. So ayan ang color ng kisame namin. Ayan ang gusto kong kulay. Medyo maliwanag. Yung kitchen namin, oh. Uh, siguro matatapos ito malagyan ng mga tiles this week. Pero hindi pa malalagyan ng kitchen kasi nga hindi pa tapos. Oh my God. Pero okay lang yun. Pagbalik na lang namin. So, ito naman ang hallway ngayon. Tapos na siya nalagyan ng tiles. Tapos ito, kulang na lang ng linis. At saka ito, ang C R namin, nalagyan na ng bowl. At saka uh, yung cabinet, babaguhin daw ng asawa ko kasi magkadikit sila, oh, walang espasyo. So, sabi ko, sige, palitan mo. Bibili siya ng bagong cabinet. So, ito naman ang aming entrance. May door na. Ayan. May door na siya. May doorbell tong kasama. Nabili namin to sa Welcon. Punta naman tayo dito sa master's bedroom. Charan! Nagano pala si asawa ng ano kanina. Ng mga cabinet. Inayos niya. Pinagdikit-dikit ko na. na pinagkabit-kabit niya na. Ayan ang aircon namin. At yung kisame namin ay bongga.
Pasok na tayo sa C R. Hindi pa tapos. Wala pang, wala pang shower. Yun na lang ang shower doon ikakabit. So, ayan ang aming. Tingnan nyo guys, oh. May shape yung C R ko. Yung bowl ko. At saka ito, may shape din. Gusto ko talaga sexy. Ayan, oh. Wala pang tubig kasi hindi pa kinabit ng asawa ko. Tapos ayan yung mirror namin. Oh, ayan. May light siya. Off natin. Yan. Punta tayo sa guest room. Ito na yung hallway. At tapos na rin yung kesame. Ayan guys. Ang walk-in closet ko. Tapos na. Tapos ito namang office ng asawa ko. Tapos na rin. Aba, nandito na palang gamit ng aking asawa. Nilagay dito sa guest room. Actually, dalawa yung guest room namin. Alam nyo guys, medyo na ano talaga ako, uminit ang ulo ko kanina. Kasi, ang tagal namin nag, nag, ano, nag-order ng um, window glass. Kaya lang, nag-order pala nung ano, itong mahal na araw lang. Nag-order siya nung mahal na araw. Diba? January namin in or, ah, January kami nag-down ng half. Kasi yun ang usapan. Tapos, tapos nag-order siya nitong mahal na araw. So, kaya, na-delay ng na-delay ng na-delay. Sinasabi niya, darating na, nagawa na. Tapos kanina, tumawag ako sa pinaka main talaga ng mga window glass. Ang sabi sa akin, dumating na daw kanina. So, ang sabi nung pinagbilhan namin, yung sila mismo ang tagagawa ng mga frame at saka sila yung nagkakabit ng mga window glass. Na ang sabi, ano, ah, Sa Huwebes na lang daw nila i-deliver. Di ba nakakainis? Sabi ko, bakit Huwebes? Hindi ba pwedeng sa Martes na? Kasi sabi mo, Martes ikakabit. Pag dumating ng, ng, lang ng Lunes, Martes ikakabit agad. Bakit ganun? Tapos sinabihan ko talaga siya na matagal na kaming nak- nakapag-down kami sa inyo ng January. Tapos umorder ka. Oh, tapos, oh, umorder ka. Ano? Um, ah, nung mahal na araw lang. Sabi ko, bakit? Sabi kong ganun sa kanya. Huwag naman ganun pa, na pa i-postpone mo palagi. Kasi gusto ko makalipat na nga kami dito guys. Kasi nga, paalis na kami. Pupunta na kami sa Europe. Five months kami dun. Kaya inis na talaga ako. Kaya kailangan talaga pag umorder ta kayo guys, advice ko lang sa inyo, no? Kailangan, ano, ah, ma- mas laging i-check or tatawagan yung pinagbilhan nyo. Kasi pagpabayaan lang, pinabayaan kasi namin eh. Kumbaga, tawagan namin once a week, minsan, ah, hindi. Kaya talagang nakakainis, nakakainis. Gusto ko na sanang makalipat talaga. Kaya nilibang na lang yung sarili ko sa pagtatanim dito. Sana mailagay na nga niya sa Huwebes para nang sa ganun makalipat na kami. Kasi matagal na sana kami nakalipat dahil bintana na lang ang kulang. Dahil okay naman na sa ano, sa guest room namin, ah, master's bedroom namin. Okay na siya eh. So yun na lang talaga ang kulang. Sana makab-, makabit na talaga. Change topic guys. <laughs> Ayan o, natutuwa talaga ako sa mga halaman ko. Malaki na. Maikli pa lang yan. Maikli pa talaga. As in. Maliit pa lang. Ano ba yung maikli? Maliit pa lang siya nung tinanim ko ngayon. Oh, ang haba na. Ang tangkad na oh. Ayan oh, ang tangkad na no. Kaya, yun lang guys. Sana makabit na talaga para makalipat na kami ng bahay. Ngayon mahangin pero ilang days na hindi mahangin. Sobrang init dito sa Pilipinas. Kaya yung asawa ko, inaasikaso ko, inalagaan ko talaga siya na makainom ng maraming tubig. Pero gusto niya soft drinks ng soft drinks. Yung no sugar, yun ang gusto niya.
So dito sa lugar natin, yung mga nakabili nga pala dito sa Daklapan, ganito po ang ating place. At saka doon sa ano oh, sa malapit sa entrance, may five hundred square meters doon na uh, for sale. Binebenta na, binebenta ng may-ari. Kung sinong gustong bumili ng lot, meron pa ditong available. Marami pa, marami pang kakaining pera tong ano namin, project namin dito. Pero matatapos din yan. Babalik na kasi kami sa Europe dahil kailangan namin maasikaso din yung uh, ano um, mobile home nasa nasa France. Ay nako, ayan guys, so kung titingnan mo, bumalik uli agad <laughs> uli ako dito. Itong pusa ko ba, laging nandito sa akin. Ito oh, ayan siya, oh, oh, lalapit talaga siya sa akin. Mm. Tumatabi siya sa akin. Oh. Hindi man lang tinanggal ang mga, ang mga basura dito sa semento. Bukas may patanggal ko yan ha. Hindi marunong magligpit ng mga humawak nitong semento na to. Okay guys, bye-bye. Pauwi na rin kami sa inupahan naming apartment. Thank you so much guys.